Good morning, guys! Punta tayo ng Zhongli Gold. Titingin tayo ng gold. Ito din meron na top gold. Pero ito yung pinakasikat sa mga OFW dito sa Taiwan, yung pinupuntahan na Zhongli Gold. Malapit lang siya sa Zhongli Station, guys. Ayun. Bouquet of flower. Malapit ng magpasko. Advance Merry Christmas, guys. Dito lang siya, guys, oh. Ang Zhongli Gold. Ayan. Sa mga gusto pong bumili ng gold, ayan. Zhongli Gold. Ito, guys, oh. Oh. Ayun, oh. Sa mga mahilig sa gold. Ayan po ang kanilang gold. Zhongli Gold. Oh. Dito lang po yan, malapit sa Zhongli Station. Oh, ayan, ang daming bumibili. Saan ba yung Filipino? Dito, babe. Ito, guys, oh. Sa mga gustong... Ang ganda, oh. Babe. Asan ba yung kwintas? Ito, oh. Ito, guys, oh. Ang ganda, oh. May mga price na siya.
Nakita mo yung
Ito, guys, meron din dito, oh. May mga price naman na siya. Ito, guys, 5,900.
Sa inyo ba? Sa kanya ba?
Oo.
Ano?
Pipit siya.
Ilang inches yan? 18 ba? 18 yan.
Ito, 24 to.
18K.
18 to.
18K lang yan, be.
Ito nga, be.
Maliit eh.
Ito po salamin.
18K, guys. Ano siya? Rose.
You want?
Gusto mo ba mas mahaba? Wala na eh, hanggang ganyan lang yung 18K namin.
Wala nang mas mahaba.
Wala na po. Yan lang, isang ano lang kami. Yan na yung pinakamahaba.
5.9 guys.
Hingi na tayo.
Thank you ate ah.
Sige po.
Ito din guys, meron din dito mga kwintas oh. 18K ito. Ito mga sing-sing.
Hindi, yung maliit lang.
Ay, sorry. Ate, bakit po ano, bakit nasabing mura ditong bumili sa Zhongli Gold?
Depende lang kasi sila sa rate eh.
Ah.
Yung sa 24K.
Ayun guys.
Compare siguro sa ibang store, baka mas mataas yung rate nila.
Ito yung ano. Mga 18K siya guys, ito. Ang ganda.
Kailan niyo na yung hikaw, be?
Ito mga hikaw.
Okay na?
18K.
Be, ano ko lang ha, para hindi madaling masira to kasi ito kasi kay
Pwede kang mag-inquire guys. Ito mga 24K.
Nhỏ đấy, nhỏ nhất là 10, 10, 16.
Mga bracelet.
Nhưng mà chị đeo cái này sợ chui vào đây xong nó
Asay sa'yo, babe. Ah, ito. Ito yung mga 24K.
Mm.
Ang bigat niyan, babe.
Oo.
Ito, bracelet panlalaki. Bracelet. Ito, mga pendant.
Ganda parang mahal yan.
Oo. 24K kasi siya.
Quên tặng hai đứa đó hoa rồi.
Ay, marami din doon mga naka-display. Kita ba yung ano? Ayun guys, yung rate nila. Oh. Selling is 6,060. 6. Buying. Ayun, nakalagay doon. Ito guys, oh. Ano yan, babe? Mga pendant yan? Mga pendant, guys. 24K. Kan-kan. Ito naman mga kwintas din, pambabae. Ito singsing, panglalaki and pangbabae. Itong lalaki, oh. Ito 24K din.
37 din. 37.
Alin? Ito naman guys, mga singsing.
Sing-sing pala.
Eh, walang mga nakalagay na price. Pero pwede kayo magtanong, guys. Sige, inquire.
甜不辣，你知道吗？
Ito.
不要啊，等下走吗？来点你拍 video 啊。
Ha? Kaya, <laughs> yeah. <laughs> Ito may mga price siya, guys, dito. Mga hikaw.
那个直接退掉了，项链直接退掉了，都断在中间。
Ito naka-sale, oh. From 5,505 to na lang. Pagkaan ka sir? <clears throat> Marami kayong pagpipilian dito, guys. Andun. Zhongli Gold. Nagtanong ako, guys, nung magpapa-customize ng name. So, depende daw siya sa per gram. Tapos, pag magpapagawa ka ng, magpapa-customize ka, magda-down ka sa kanila.
Kuya, gusto mo siya?
Tapos, depende kung sa gram kung magkano.
Meron pang ibang design dyan, kuya. Tumingin ka lang.
Saan yung dating binilan mo ng, ano, bracelet mo ba yun?
Hindi ko na alam.
Dito ba yun?
Hindi ko alam dito ata. Nang bilhin ko ng
Ayun guys, mababait. May Pilipino naman tayo ditong kabayan. No? Tapos may mga Vietnam din.
Ayun yung bili ko lang doon.
Ay. Mababait man sila. Oo, ate. Salamat, ate, ah. Ayun guys, ang daming nag-i-inquire.
Yung bracelet, andun na yung
Pwede din sila magpa-lay away dito, guys.
nasa kanya yun.
Zhongli Gold. Ay.